Hello mga Mariko! So for today's video nga, pupunta naman kami sa simbahan mga Mariko kasi ako nga po ngayon ay mag-a-attend ulit ng binyag. So may bago na naman nga po akong inaanak. Ito ay pangalawa ko ng inaanak ngayong twenty twenty-four. So andito na nga po kami sa simbahan ngayon. So malakas ng hangin kaya ayan yung buhok ko talsik-talsik, nililipad. So ayan na po kami dito sa simbahan, mag- mag-uumpisa na nga. Fast forward na po tayo. Madali na nga po kami at iritado na ang mga bata.
Binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak.
Marami nga po ang magpapabinyag ngayon, kaya buti na lang po mabilis lang ang proseso nila sa pagbibinyag. Kung hindi, talagang iyak ang mga bata ngayon at sa sobrang dami at talagang naiinip ang mga bata. Alam niyo naman pag mga bata. So ayan na po. Yan, nagsisindihan na kami ng kandila at eh, malapit na pong matapos. At minimisahan na nga po kami ng ni Father po. At buti na nga lang tong batang to at hindi iyakin at, at nakikipagharutan pa nga. Nakikipagharutan pa nga dyan sa anak ko. Ano nak, gusto mo ba yan? Gusto mo ba ng ganyang kapatid nak? Kahit charot lang. So ayan na nga mga mi, matap- matatapos na at nagpipicture-picture na nga kami at sobrang tagal na nga. Anong oras na rin naman at mga gutom na mga ninang. Ninang, gutom na daw. So dinahilan pa, ayan na, tapos na kami. Yun lang.